Hi guys! Ayan, dito namin sa Boracay at ito yung nisusuot ko. Di ba pa? Ganda. Pakabog-kabog ka naman, ante. Nakapinpin ka. Sobrang Latina. Charot. Ayan, mag-ano kami ngayon, magpaparasailing, saka mag... Ano yun? Scuba diving? Ayan, mag-scuba diving kami. Kahit hindi ako marunong lumangoy, itatry pa rin natin yan. Bahala na si Batman. Rate nyo naman tong outfit ko, guys.
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Maaga nga kami nagising ng bebe ko. Mag-scuba diving kami ngayon, tapos magpaparasailing. Diyos ko, lahat ng gagawin namin ngayon nakakatakot. Sumakay nga lang pala kami ng e-trike para nga pumunta sa may Station 1. Pag magburakay kayo guys, mag-Station 1 at Station 3 kayo. Mapapagastos talaga kayo pag Station 2 kasi puro kayo sakay-sakay ng e-trike. Dinemo nga pala sa amin kung ano nga yung gagawin pag mag-scuba diving. Sa totoo nga lang guys, hindi ko nga talaga gusto ito. Ang may gusto nga lang nito, yung bebe ko, pinilit niya lang ako. Natatakot kasi ako kasi nga hindi rin ako marunong lumangoy. Kaya first time nga namin to, lalo sa may dagat. Ako Diyos ko, ilang dasal yung nadasal ko dyan para lang masubukan to.
Okay, again, ito yung inflate. Tapos ito naman yung sa taas na to, ito yung deflate. Pag-release naman ito. Pag bumaba kayo dun mamaya.
After nga pala mag-demo, magbibihis na nga pala kami na pang scuba diving. Para nga din yan sa safety. Kasi syempre, di ba, hindi mo naman alam kung ano yung mga nandun sa dagat.
Kala hindi nadamay pa ako.
Opo, sir.
Sige, dalian mo.
Minsan, wag puro motor din, tubig din.
Kaya nga.
Di ba, sir?
Scuba diving! Let's go! Bakit malungkot ang bebe ko?
Ano na pinaggagawa mo sa buhay mo?
Bakit?
Ano?
Masaya to.
Masaya to.
Tignan mo yung suit mo, oh. Parang ano? Sexy? Sexy ka dyan? Ayan, tapos na kaming nag-practice at ready na yung bebe ko sumisid sa kailaliman ng dagat. Ready na? Bakit? Lo?
Mukhang may sirena dun.
Eh di maganda. <laughs> Okay. Excited na ako makita si Nemo. Maganda siguro si Nemo.
Mas maganda ako.
Mas maganda ka? Hindi, mas maganda yung kanina. Oo.
The moment of truth, ito na nga, babalibag na nga kami. Charot, hindi pala babalibag yan, guys. Pupunta na nga kami sa may ilalim ng dagat. Diyos ko, kinakabahan ako ng bonggang-bongga dito para akong hihimatayin.
Dali lang ba? Dali lang ka.
Ala, ako na! Oh my God! Ini-imagine ko pa lang, sobrang takot na takot na ako.
Okay na po, wait lang po, ma'am. Hawakan niyo po muna ng right hand yung ano niyo, regulator. Ayun. Tapos, left hand sa likod ng ulo, atras po, ma'am. Kunting atras pa po. Okay, ma'am. Face down lang po. 3, 2, 1.
Ala, si Badeng, hawak agad sa gilid. Ayan, takot na takot. Ito nga pala ay makikita nyo pag nag-scuba diving nga kayo dito sa may Boracay. Grabe, meron pala si Nemo dito. Nahanap na namin si Nemo. Hindi nga ako nagtagal dito sa ilalim, guys, kasi nga takot na takot na talaga ako. Nakita ko lang si Nemo, nagpaakyat na ako. Dapat talaga 20 minutes kami dito, pero yung bebe ko nag 20 minutes ako. Siguro mga 5 minutes lang umakyat na ako. Para nga akong natanggalan ng tinik nung nakaakyat na nga ako. Thank you, Lord! I survived! Alam niyo ba, umiyak pa nga ako kasi ayaw ko na talaga nung napaltog ako, pero sige nang sige yung bebe ko. Sobrang nag-enjoy nga yung bebe ko, guys, hindi na nga siya natapos. Thank you nga pala sa mga nag